Ang live-in partner sa Quezon City nahulihan ng daang-daang halaga ng illegal na droga. Si Bel Custodio sa detalye.
Literal na partners in crime ang mag-live-in partner na ito sa Barangay Batasan Hills, Quezon City. Magsasama ang dalawa hanggang sa kulungan matapos matimbog sa buy-bust operation. Kumpiskado sa mag-live-in partner ang halos tatlong daang libong halaga ng hinihinalang shabu. Ayon sa pulis, halos isang buwang tiniktikan ng mga suspect hanggang sa nabisto silang drug courier. Umaabot pa sa mga karatig probinsya ng Metro Manila ang parokyano na magkasintahan. Hindi umano nagpapakita ang boss ng dalawang courier. Tinatawagan lang sila para timbrihan kung saan at kanino kukunin ang kontrabando.
Yung mga parokyano nila, ma- halo-halo na eh. Meron siyang street level, street level, katulad ng mga kaibigan niya, tinetext siya. Kasi sa Montalban siya naglalagi na ngayon eh. Dito sa parting Rizal na siya naglalagi. Tapos, ah, yung mga parokyano niya, masasabi namin H B I yung iba kasi ah, one hundred grams to two hundred grams yung bit-bit nila eh pag mag-deliver sila eh.
Napag-alaman na gumagamit din ng iligal na droga ang lalaking suspect. Bukod sa iligal na droga, nahulihan din ng baril at apat na bala ang mga suspect.
Drugs, kapalit yung baril, pinalit. At the same time, ginamit na rin niya para security na rin niya siguro. Just in case na ano. Kasi malaki yung dinadala nilang shabu eh pagka nagde-deliver sila eh.
Sumasailalim pa sa ballistic examination ang nakumpiskang baril para matrace kung kanino ito galing. Kumpiskado rin ang isang cellphone, pitaka, bag at limang daang pisong buy-bust money. Tumangging magsalita ang mga suspect. Haharapin ang mag-live-in ng kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Karagdagang asunto rin ang paglabag sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na ihahain sa lalaking suspect. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.